Paimbestigahan ni Cebu City Mayor Nestor Archival ang gibulgar ni Vice Mayor Tomas Osmeña nga pagpaburot sa presyo sa mga transaksyon sa kanhi administrasyon. Hinuon mag-agad kini sa makuha nga mga ebidensya sa alegasyon. Ani ang report ni Alan Domingo.
Gihulagway ni Osmeña nga sama sa masakiton karon ang Cebu City tungod sa nahitabo nga pagpangawkaw. Usa nini ang giingong overpricing sa pagpalit og t-shirt nga miabot kuno og tag twenty mil pesos ang buok. Wa hinuon mo detalye si Osmeña kay matod niya itingob nila ang tanan pagyagyag sa maabot nga mga adlaw apil na ang nakuhang mga ebidensya.
Actually, tan-awon pa na nato gyud kay there were some reports about it, but we want to clarify it first.
I'm only the vice mayor. No. No.
So it's up to Mayor Nestor.
It's it's up, yeah, it's it's the mayor, that that's his prerogative. No. Of course, I want him to file cases, but before you can file cases, you have to have a legal team. You cannot just file cases with one lawyer there or two lawyers. No?
Apan gihulagway ni kanhi Mayor Garcia nga fake news ang expose ni Osmeña ug ni Archival. Gipanghimakak niya ang pasangil nga migasto ang iyang administrasyon og tag twenty mil pesos kada t-shirt. Gipakita ni Garcia ang dokumento diin nagtala tag five hundred pesos ang t-shirt samtang six hundred pesos sab ang dunay kwilyo. Gawas pa miagi usab kuno kinig bidding.
Si Vice Mayor uh, Tomas should focus on legislation. Mayor Archival should focus on kaning executive functions, implementing what has to be implemented, rather than peddling fake lies, uh, fake stories and lies.
Gitanaw karon ni Garcia nga mohimo og legal action batok kang Archival ug Osmeña dungan sa pagpangayo og public apology.
I will demand from Nestor an apology. Okay, para Oh, yeah, oh, okay, para di na lang di na lang ako if kuan.
Nestor and Tomas.
Peace peace loving ba yata?
Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.